Lutong tubig. Pero paano siya nailigtas ng Holy and Exorcised Sacramentals? Ating ibigay ngayon ang pagbibigay ng testimony kay Jumel Baloria. Jumel Baloria, good evening. Paki-open yung camera, bro.
Ah, good evening bro, magandang gabi sa lahat, no?
Hmm.
Magandang gabi sa lahat sa atin dito sa mga nasa room. Ah, patungkol po sa testimony ko yung sa anak ko kasi yung nagkaroon siya ng ano, hindi naman ako nag-isip na baka ano attack na di attack by the demons yun. Hindi naman ako nag nag-isip ng ganon, pero kasi yung nung nagkaroon ako ng exorcised oil, kasi nagkaroon ng pagpunta ni Father Darwin dito sa Cagayan de Oro nung last March, March twenty-six ata yon, ngayon lang taon, nagkaroon ako. Tapos nakinig ko, at maniniwala naman tayo sa sacramentals. Kaya nung nagkaroon ng yung anak ko ng ng parang allergy lang ba, eh, hindi, hindi ko lang inintindi yun kasi kasi sabi ng mga kapitbahay ko kasi uso daw sa uh, uso daw yun ang sakit sa mga bata. Kahit nga yung ano yung pamangkin ko na four years old nagkaroon din. Pero yung pamangkin ko nung una kasi nagkasakit siya, uminom siya ng ano yung mga gamot. Kada inom niya ng gamot, pas lalong lumarami yung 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 parang may may tumutubo sa kanyang balat. Kaya nga yun. Tapos yung anak ko nga na nga nagkaroon din. Ah, hindi pa ako nag-alala doon kasi bumili lang ako ng Cetirizine para baka lang allergy lang. Bumili ako ng gamot ng Cetirizine. Pero mga dalawang araw ba ata yon, parang dumadami, dumadami. Hindi nagka pag hindi na kami nakakatulog ng misis ko ng ano, is, uh, dalawang gabi, dalawang gabi. Tapos nagdesisyon na kami, nagkataon na linggo dito sa linggo, pumunta kami sa G R Borja General, uh, G R Borja Hospital sa Carmina Hospital namin dito sa Cagayan de Oro. Pumunta kami doon ng misis ko kasi na, nababahala na talaga ako sa anak ko kasi iyak ng iyak eh, masakit, masakit. Siguro masakit, masakit, ang sakit talaga siguro yun kasi dumadami sa likod niya, sa ano, sa tiyan, sa dibdib. Dumadami talaga. Kaya nga nagpumunta na kami doon sa ano, in-entertain naman kami. Sabi ng yung nag-assist namin na nurse ba yun o doktor ba yun, tinitingnan niya, sabi niya, balik na lang kayo bukas. Wala kami choice. Lunes kasi dapat public yun yung pinunta namin, eh, public hospital yung G R Borja. Sabi nga, balik lang kayo bukas, ano, aaga kayo, dapat five, babalik na kayo dito para para check upin yung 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 sakit ng anak ko. Pero yung Umuwi kami ng umuwi kami ng asawa ko dito sa amin. Ah, nilagyan ko na nilagyan ko na ano, nag nag-pray ako na sana maggumaling na yung anak ko. Tapos yun, ginamit ko yung exorcised oil nandito. Ito yun. Kunin ko muna. <laughs> Ito na nga oh. Ah, ito saan to? Ito. Punong-puno to na dati. Marami na humihingi sa akin yung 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 ano tawag yung uh, asawa ng kapatid ng asawa ko, yung kasi yung anak niya di parehang pare-pareha sa sitwasyon ko nga, kaya nga humingi siya. Tapos naglagay din siya sa naglagay din naglagay nilagyan din yung anak niya, tapos yun gumaling yung anak niya. Di, ako din naglagay na din ako yung sa anak ko. Tapos pagka pagkagabi, yung anak ko hindi na siya umiiyak, nakatulog na siya. Tapos kinabukasan, nakita ko yung ano, yung parang tumutubo, parang na ano ba yung na umuuga siya nang hindi na siya tumutubig-tubig ba?
Parang bulutong, parang bulutong tubig na natutu-, natutuyo.
Oo, gan-, parang ganyan bro. Nga, sabi ng, kasi bro, pag public hospital bro, na, matagal kasi bro, sabi ko sa asawa ko, ay wag na tayo <laughs> pumunta doon. Okay lang siya, parang maggagaling naman, gagaling na tong siya yung, ah, yung anak ko, yung si John Hart. Oh, gagaling na yan kasi yung, yung pinsan niya, yung four years old, gumagaling, gumaling sa kanya eh, gumaling din niya gamit ang Holy Exorcised oil. Kaya nga, na, masaya-masaya kami kasi sino, sino ba naman di, hindi sumaya kasi yung anak ko na complete healed na siya. Hindi na, hindi ko na pinainom nung ano, yung Cetirizine yung binili ko nung una, hindi ko na pinainom kasi nan-, naniniwala <laughs> naman tayo sa sacramental eh, di ba? Sabi ng ating Panginoon, ta, uh, kayo'y gagaling hindi dahil sa gusto natin, kundi tayo'y tayo, tayo'y kayo'y gumaling dahil kayo'y naniniwala. Masaya naman, kaya nga uh, nag, nag-i-share ko ito kasi gusto ko sana tayo'y dapat maniwala sa sakramental ng ating simbahan. Totoo talaga, nakapagpagaling talaga ang Holy Exorcised Oil. Kasi uh, sakramental ito, di ba? Ang institute ng ating simbahan. Kaya masaya-masaya ko. Ito, maliit na ito. Uh, plano ko nung pag maubos to, magpabilis na naman ako. May pare, may mayroon naman kaming pari na si Father Dan Coronel sa amin sa, sa dito sa Paris parokya namin. Magpabilis ako pag pag ito ay maubos na. Marami kasi yung kasi bro, yung pagpunta ni Father Darwin dito sa Cagayan de Oro, marami kami marami kaming nagpublish ng Holy Exorcised Oil dito. Dito kasi sa amin, nona si Father Darwin. At kung kuan na, maraming testimony talaga yung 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 ma, ma, nagkaroon nito. Tested and proven talaga.
Mas, mas komportable. Nung una, pag hindi, wala pa kaming ganito bro, pag magkaroon ng sakit sa yung bata ko nang wala, hindi pa tayo, ma-, walang alam, ay pupunta kami doon sa ibang barangay doon, nagpaano kami, yung to, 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 to bro ba?
<laughs>
Oo.
Totoo.
Oo. Kasi sabi na ano yan, yung anak mo parang ano yan sa C R nyo kasi mayroong ganyan ganyan. O di pa, pero ngayon hindi na, hindi na, hindi na kami naniniwala ng ganyan bro. Kasi naniniwala tayo sa ating, sa pamamaraan na nasa kumpleto na para sa ating simbahan. Kaya in, in dapat uh, ininganyo po natin mga Katoliko, no, maniwala tayo. Huwag na tayong maniwala sa ibang mga hindi katuruan ng simbahan. Huwag natin kalimutan na pag pag tayo'y a-adapt ng ng ano ba yung aral na hindi aral ng simbahan, tayo po'y magka-curse, sabi na Apostol San Pablo sa Galatians one eight, uh, Galatia one eight nine. Kaya dito tayo sa pamaraan ng ating simbahan kasi tested and proven talaga sa pamilya ko. Ito, oh, kunti na lang. <laughs> Kunti na lang, bro.
<laughs>
<laughs> Yun na lang siguro, bro.
Oh.
Yun na lang siguro, bro, Jando.
So, so yung anak mo, pabalik sana sa ospital, kaso nung nilagyan mo ng Holy and Exorcised oil, di na nakabalik kasi naging okay na.
Oh. Ah, hindi pa nung sa complete heal, uh, diretso, pero may nakita ko na parang pahil na talaga siya, bro. Pahil na talaga siya.
Pahil siya, oh, yun.
Oh.
So,
Complete heal na talaga ngayon, bro. Complete heal na talaga siya. Hindi, wala na, hindi.
hmm, okay. Ah, ah, merong gustong magtanong, Brother Angel, Brother John Ray, Brother Wendell, Brother Tata?
Oh, tanong lang natin bro, uh, pinahid lang, tama ba? Pinahid lang, no? Hindi pinainom, no?
Eh, hindi, hindi pinainom, bro. Kaya sa ko sa nanalangin mo ko sa gagaling yung anak ko, tapos gamit ng gamit ng exercise oil, lahat yung parang lahat talaga yung may tumutubo, bro. Pinahiran ko yun lahat, lahat, lahat.
Pinahiran lang.
Oh, lahat, lahat. Tapos nga nung nagka kasi pumunta kami ng asawa ko doon mga one P M yata yon. Tapos nakauwi kami dito mga four ng hapon. Then pagkagabi, yun, yung anak ko nakakatulog na siya. Then pagka pagka parang pagka kinabukasan, nakita ko yung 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 parang tumutubo na parang umuuga na ba, hindi na siya bumag ah, tumutuyo na, ah, tumutuyo na yung natutuyo na yung ano pala yung Bisaya kasi na, tumutuyo na yung ano yung parang tumutubo sa balat ng anak ko.
Amen. Natutuyo, natutuyo na. Oo.
Kaya sabi ko sa ako, wag na tayong pumunta doon.
Oo.
Tatagal uh, oras, papapagod pa tayo maghihintay doon. <laughs>
Yun.
Kaya nga masaya-masaya ako, bro.
Oo, so yung so uh, may prayer ka bang ginamit doon o pinahid mo lang bro, with your faith lang? Ano bang ginawa mo?
Pinahid ko lang, bro, kasi wala ako, oh, wala bro kasi wala akong libro ng ni Father.
Walang prayer pa 'yon, ha?
Wala, wala bro kasi wala akong libro ng ni Father Syquia. Balak ko talaga bumili ng yung black na libro, yung yung, pa, yung libro ni Father Syquia.
Mm, so, uh, uh, yun, through your faith lang, no?
Bibili pa.
So, yun ang ano natin din, yung faith mo eh, no? Pagpahid niya. So, salamat, pasalamat po tayo sa Diyos at sana tuloy-tuloy po yung pakikinig niyo at suporta sa Punto por Punto at kay Father Darwin po, no?
Oh.
Salamat po. God bless po. Mm.
Ay.
Oh, bro, oh. Yan bro, kasi sabi ng Panginoon dyan bro, eh, di ba? Tay, kayo'y gumaling dahil hindi sa gusto natin, kundi tayo'y kayo'y gumaling dahil sa kayo'y naniniwala.
Mm. Amen. Mm. <laughs> Yun ang magpapagaling sa atin, yung paniniwala. Eh kahit anong mangyari sa mga ayaw maniwala, eh paano ka gagaling, di ba? <laughs> Kahit ibuhos mo pa yan, kung, kung, kung walang faith, eh, walang belief, walang mangyayari.
Oh.
Uh.
Yun, may isa pa bro, dyan do ba? Yung isa pa, yung isa sa nanghingi nito bro, yung anak niya bro, nag-born again.
Sige. Oh.
Tapos nung nangyari, bago lang, wala pang isang buwan, ngayon lang ha, yung mama niya, kausap ko nung isang araw lang. Sabi ng mama niya, kasi may tumutubo na parang malaking, parang hubag, yung malaki bro, parang, ano ba sa Tagalog yung hubag bro, dyan do? Yung, oh, bukol talaga, yung mata niya.
Parang bukol.
Sabi ng mama niya kasi, sabi ng mama niya, lag, uh, lagyan mo yan ng ano, yung, yung lana, lana, o di, yung, yung term na, lana ba? Ano ba sa Tagalog yung lana? O oil.
Langis. Oh, langis, oil, oh.
Langis, o langis. Sabi na, sabi ng anak niya na si, sabi na anak na, lagyan niya, ma, hindi naman ito langis ma, mantika lang ito, <laughs> yung, mantika lang yan. Sabi ng mama, tumahimik ka dyan. Sundin mo na lang yung, ano, yung, yung utos ko sa iyo. Kasi, uh, bless yan ng, ni, ng pari yan. Bless yan ni Father. Ting, yan bro ha. Na, na, na-convert yun sa born again, hindi ko pa nga nakausap yun. Yun, pagka kinabukasan bro, tumatagas talaga yung mga nana sa kanyang mata bro.
So, ano nangyari?
Tumatagas talaga. Hindi ko alam bro, hindi ko alam kung ano ba yung dahilan yung pagkabukol lang yung yung kuan niya, yung yung sa may pisngi niya sa may bandang mata. So kaya heal na din siya bro eh.
Na-heal din, born again, na-heal.
Oo.
Lain yun, born again, na-heal.
Oo. Kung gusto ko sana mag, mag-witness siya sana dito, hindi ko pa nakausap yung mama niya oh. Katolik, Katoliko siya yung mama niya bro, Kato, uh, Katolik talaga yung mama niya. Pero yung mga bata niya bro, uh, fifteen years old, uh, sixteen years old yata yon. Tapos alam naman natin na maraming nagka-convince sa mga bata, lalo't lalo na walang alam sa ating aral, makakonvince talaga ni ano ni pastor talaga. Bro, ngayon parang hindi na siya to, parang hindi na siya nag-active doon sa ano bro, yung sa ano yung sinalihan na na sikta. Sana tuloy-tuloy na yon.
Uh, okay. So, meron ibang magtatanong? Wala na.
Mukhang wala na yata. Ipapaalam ko lang nga na ito si Brother Jumel, eh, nagkaroon niya ng selfie with Father Darwin Gitgano and Brother Wendell Talibong.
Oh.
Ayan. Nakapagpa-picture siya doon. So, okay na ba yun, Brother, no, Brother Jumel?
Okay na bro. Yung yung time na yun nagpa-picture ko ni Father Darwin bro, yun din na yun din yung nagpa-bless ko, na, ito nagpa-bless ako sa kanya. Ito.
Okay, thank you sa iyo, Brother Jumel.
Salamat bro, salamat, salamat.